Sa bayan ng Milagros, Masbate, matatagpuan ang isang kalsadang humahabi sa gitna ng kabundukan, ang Zigzag Road. Para sa mga biyahero, ito'y isang paraiso ng tanawin. Mula sa itaas, tanaw ang luntiang kagubatan at ang araw na dahan-dahang humahalik sa kalangitan. Napakaganda! Isa itong tanawin na tila larawan mula sa isang postcard. Pero sa likod ng ganda ng kalsadang ito ay may kwentong hindi basta-basta binubunyag ng mga lokal. Halina't alamin natin ang hiwaga sa likod ng ganda ng Zigzag Road ng Milagros, Masbate. Ayon sa matatanda, may bahagi sa gitna ng zigzag na tinatawag nilang Likong Limot. Isang kurbadang tila laging may lamig kahit tirik ang araw. Sabi ng mga tsuper, sa tuwing madaraan sila ron, tuwing hating gabi, pakiramdam nila'y may nakaupo sa likod ng sasakyan kahit wala namang pasahero. Ang iba'y sinasabi bigla raw silang nawawala sa G P S o nawawala ng signal. Si Kuya Dado, isang batikang driver ng delivery truck, ay sumuong sa sigsag isang gabi upang ihatid ang mga paninda. Subalit, hindi na siya muling nakauwi. Natagpuan ang kanyang truck sa gilid ng bangin, pero wala na kaniyang katawan, ni bakas ng dugo o pagkakabangga. Sa upuan ng driver, may nakita lang silang basang bakas ng paa. Maliliit at tila sa isang batang babae. Ang batang babae sa puting damit. May nagsasabing isa raw itong bata na nadisgrasya noon sa kalsada, kasama ang buong pamilya sa isang van. Mula noon, tuwing may dadaan sa sigsag ng des oras ng gabi, may batang babaeng nakaputing damit na sumusulpot sa tabing kalsada. Tahimik at nakikinig lang. Kapag hindi siya pinahintuan o hindi kinursunadahan ang driver, mawawala raw ang kontrol ang manibela. At mababalitaan na lang kinabukasan, may naaksidente na naman sa sigsag.
Paalala sa mga lokal, kaya't kung ikaw ay daraan sa Zigzag Road ng Milagros ng dis oras ng gabi, huminto sandali at magdasal. Igalang ang kalsada at huwag maliitin ang mga sabi-sabi ng matatanda. Dahil sa ganda ng lugar, may hiwagang mahirap ipaliwanag at ang kagandahang minsan ay may kalakip ng kababalaghan. Ang sigsag ng Milagros hindi lang daan patungo sa paraiso, kundi pintuan din sa isang mundo ng hindi maipaliwanag.